Umupo si Bai sa kama, ang kanyang tono ay matatag, sinabi niya sa kanilang dalawa na hindi niya sila sasaktan, ngunit dapat silang makinig sa kanya. Si Yenko, galit pa rin, sinumpa si Bai. Inakusahan niya siya ng pagkakaroon ng perverted thoughts at sinabi sa kanya na lumapit sa kanya kung talaga namang gusto niyang lumaban ngunit huwag bully ang kanyang kapatid. Sumagot si Bai ng malinaw na naiinis. Sinasabi niya na kung sino man ang may perverted thoughts, iyon ay siya, hindi siya. Kinagat ni Yenko ang kanyang mga ngipin, ang kanyang galit ay lumalaki. Sinasabi niya na papahiyain niya siya kung hindi siya magbaback off. Inutusan ni Bai ang dalawang kapatid na babae na manatiling nakatayo. Sinasabi niya sa kanila na magtatanong siya sa kanila ng ilang mga tanong. Nagsimula siya sa pagtatanong kung alam nila kung ano ang nangyari sa mundo na ito at kung magagamit nila ang Evolver Panel. Sumagot muna si Yano. Sinasabi niya na alam nilang dalawa kung ano ang nangyari at na nabasa pa niya ang Evolver Forums. Kinumpirma din niya na magagamit nila ang Evolver Panel. Sumagot si Yenko ng mabilis na sinasabing alam niya ng napakahusay. Idinagdag niya na maraming tao ang namatay at na maraming pets ang wala na ngayon. Sinasabi niya na isang magandang bagay na sila ay wala na. Sumimangot si Bai at nagtanong kung bakit level 2 lamang sila. Nagtataka siya kung si Yenko ay sobrang takot upang lumabas at pumatay ng mga monsters upang makakuha ng experience. Pumasok si Yenko, nagpapaliwanag na siya ang pumihil kay Yenko. Sinasabi niya na ang mga monsters na kinakaharap nila ngayon ay minsan naging mga tao. Hindi niya magawa na saktan ang mga ito, lalo na dahil hindi na sila masasaktan ng mga monsters. Idinagdag niya na hindi madali para sa kanya na labanan ang mga ito kapag sila ay minsan naging mga tao tulad ng kanilang sarili. Tinawag ni Bai si Yenyo na hanggal. Binalaan niya siya na maaga o huli mayroong isang malakas na sapat upang saktan sila ay lalabas. Nagtatanong siya kung paano nila harapin ang mga ito kung mananatili lamang sila sa level 2. Binigyang diin niya ang panganib ng kanilang kapangyarihan, nagpapaliwanag na ito ay nakatali sa kanilang mga emosyon. Kung hayaan nila ang kanilang mga emosyon na kontrolin sila, maaari silang magtapos sa pagiging hanggal at unpredictable. Sinasabi niya sa kanila na ipikit ang kanilang mga mata at mag-focus. Gusto niya silang maramdaman ang kanilang kapangyarihan at matutong kontrolin ito. Pagkatapos dapat silang mag-isip ng maingat tungkol sa kung ano ang kailangan nilang gawin. Ang dalawang kapatid na babae ay ipinikit ang kanilang mga mata at bigla silang nagsimulang sumigaw. Umiiyak si Yenyo na dapat siyang tumulong sa iba, maging isang mabuting tao, at gawin ang kanyang pinakamahusay upang tulungan ang lahat. Samantala, sumisigaw si Yenko sa galit, sinasabing papahiyain niya ang lahat na nananakit sa kanyang kapatid at sinuman na sumusubok na bully siya. Pinanood sila ni Bai ng may pag-aalala, napagtanto niya na ang kanilang rationality ay malubhang naapektuhan.
Kung hindi niya sila disiplinahin ng maayos, maaari silang magtapos sa pagiging low-level spirits na kumikilos lamang sa pure instincts. Sa kasong iyon, mawawala sa kanila ang kanilang pagkatao at magiging mindless monsters. Tumayo si Bai, nakatingin sa dalawang struggling spirits sa harap niya, isinaalang-alang niya kung paano sila tutulungan. Training ang mga emotionally charged spiritual entities na ito. Una, kailangan kong i-minimize ang impact ng yin energy sa kanila. Iniunat niya ang kanyang kamay patungo sa kanila, isang maliwanag na violet energy ang lumalabas mula sa kanyang palad. Na tulad ng paghawak sa solution, bumulong siya, gamitin mo lang ang telepathic energy at maglaro sa kanila ng kaunti. Maaari rin itong i-train ang aking telekinetic control. First try complete suppression. Ang violet energy ay umikot sa paligid ng kanyang kamay, pagkatapos ay lumabas, itinapon sina Yenyo at Yenko laban sa bawat isa. Umiyak sila ng magkasabay, kinu-question kung ano ang ginagawa ni Bai. Tumigas ang mukha ni Bai. Ibinaba ang kanyang boses, inutusan niya ang mga kapatid na babae. Tama iyon, labanan mo ng buong lakas hanggang sa maubos ang iyong yin energy. Manimanipulahin niya ang swirling energies, ngayon ay pula at asul, upang balutin sila ng parehong mga kamay. Naisip niya sa kanyang sarili, maaari akong magsanay sa paghubog at pagkontrol ng telepathic energy. Pagkatapos ng lahat, sa nakaraang buhay ko, hindi ako isang espesyalista sa spiritual realm, kaya ang kakayahan na ito ay hindi masyadong malakas. Sina Yenko at Yenyo ay pinindot ng mahigpit ng magkasama bay ang kapangyarihan ni Bai. Ang dalawang batang babae ay nanginginig ng uncomfortably. Si Yenyo lalo na pinilipat sa isang awkward position by Bai. Nagpatuloy si Bai na kontrolin sila, kinagat ang kanyang dila, control ang dalawang spiritual bodies ng sabay-sabay. Maaari kong maunawaan ang pangkalahatang anyo, ngunit ang mas pinong detalye ay kulang pa rin. Bukod pa rito, idinagdag niya, dahil lumalaban pa rin sila, ang kanilang mga galaw ay mukhang bahagyang off. Pagkaraan ng ilang sandali, napagod mula sa kanilang pakikibakalaban sa control ni Bai, sina Yenko at Yenyo ay napunta sa unconsciousness. Bigla, tulad nito, si Bai ay nabigla. Tiningnan niya sila ng may pagkalito. Ah, bakit hindi na sila lumalaban? Mayroon pa ring yin energy sa loob nila. Tila gumaling ng kaunti ang kanilang katalinuhan. Iniisip ba nila na hindi ko sila sasaktan? Lumapit siya sa kanila, ang parehong mga kamay ay naglalabas ng yin energy. Marahil kayong dalawa ay hindi pa nauunawaan ang sitwasyon, binalaan niya habang naglalakad siya.
Kung hindi mo matutunan na kontrolin ang iyong emotional yin energy, maaga o huli ay magiging mindless monsters ka. Ang mga kapatid na babae na Yen ay nagulat na gising, pinipilit laban sa kanyang control muli. Ang kanilang paglaban ay malapit na sa peak niya. Winalis ni Bai ang kanyang mga braso pabalik at umungal. Kung gayon baka tapusin ko na lang kayo ngayon. Binalaan niya sila, nilalamon sina Yenyu at Yenko sa isang tempest of energy. Hinagupit ng energy ang kanilang mga damit sa mga shreds, iniiwan ang dalawang kapatid na babae na exposed sa harap ni Bai. Agad na sumusunod dito, ang baluktot, nag-aalangan ng mga sigaw, umalingawngaw at nagba-vibrate ng intensely ay maaaring marinig ng malinaw mula sa labas ng pintuan. Si Bai ay hinihil ang dalawang kapatid na babae ng sabay-sabay. Isang oras mamaya, ang dalawang kapatid na babae, sina Yenko at Yenyu, napagod pagkatapos ng kanilang ordeal kay Bai, nakahiga ng magkasama sa ilalim ng isang kumot. Inihiga ni Yenyu ang kanyang ulo kay Yenko, parehong natutulog. Si Bai, nakaramdam ng satisfaction pagkatapos ng kanyang exertion, umupo sa paanan ng kama at nagtanong. Ngayon, kung nakatagpo ka ng isang monster na umaatake sa isang tao, ano ang gagawin mo? Ang mga mata ni Yenko ay sumili ng nakabukas. Itinulak niya ang kumot sa tabi at sumagot ng walang pag-aatubili. Ililigtas ko ang tao at ipapadala ang monster palayo. Si Yenyo, ang kanyang boses ay mas malambot na ngayon, idinagdag, kumilos ayon sa iyong lakas. Kung posible, ipadala ang monster diretso sa impyerno. Si Bai, naobserbahan ang kanilang mga responses sa kanyang test, nag-alok ng serious praise. Napakabuti, tila nabawi mo na ang iyong katwiran. Bagaman nag-iiba ka pa rin sa pagitan ng mabuti at masama, hindi ka hinihimok sa extremes by ang iyong yin energy. Si Yenyu nagniningning, sumagot, salamat, big brother. Si Yenko, gayunpaman, bristled tulad ng isang maliit, galit na aso. Para sa rough treatment na ginawa mo sa amin, babayaran kita maaga o huli. Hindi pinansin ang banta ni Yenko, sumandal si Bai. Pasulong at dahan-daang tumayo, ipinagpatuloy ang kanyang paliwanag sa isang calm tone. Bago ito, hindi mo alam kung paano kontrolin ang iyong yin energy. Ngunit sa iyong yin-yang talent, maaari mo pa ring i-absorb ito automatically. Ngayon nagsisimula ka sa simula. Tuturuan kita ng ilang basic techniques. Lumingon siya, itinataas ang kanyang kanang kamay at kinuyam ito ng bahagya. Subukan na unti-unting ilabas ang accumulated yin energy palabas. Ipakita ito sa form ng damit. Ang mga kapatid na babae ay namula, nakatingin sa kanya na may isang halo ng excitement at apprehension.
Agad na sumusunod sa kanyang mga instructions, ipinakita ni Yenyo ang yin energy bilang isang adorable bow sa kanyang ulo. Habang si Yenko ay bumuo ng isang pares ng alluring gloves. Ginawa namin ito, sigaw nila. Nagpatuloy si Bai na lumalapit. Ang yin energy na napanatili sa loob ng iyong mga katawan ay dapat i-manage batay sa iyong individual capabilities. Kapag ganap mong na-master ito, gagamitin ko ang mga araw na ito upang gabayan ka sa pag-level up. Nang maglaon, sa Red Star Mental Hospital Dungeon, ngayon ay ganap na nakadamit. Si Yenyo na may practiced ease, channel ang kanyang yang energy patungo sa isang benevolent spirit zombie. Soul Transcendence, idineklara niya. Malapit, si Yenko, pantay na adept sa kanyang bagong attire, nag-focus ang kanyang yin power sa isa pang undead creature. Twisted Evil Spirit yon. Ang mga kapatid na babae ay enthusiastically nagpadala ng mga remaining enemies sa loob ng hospital, hinahasa ang kanilang mga skills at coordination. Ang isang system notification ang lumitaw na nag-aanunsyo ng pagkatalo ng mini-boss, ang head nurse. Sa mission kumpleto at isang newfound understanding ng benevolence ni Bai, ang asal ni Yenko ay lumambot ng malaki, nagmadali siya sa kanya, sabik na ipakita ang kanyang galing. Kumusta kami, Big Brother? Ngumiti si Bai sa approval, ngunit pagkatapos nararamdaman ang mischievous intent ni Yenko, itinuro ang isang daliri sa kanya. Huwag subukan na mag-smuggle ng evil thoughts sa aking katawan. Hindi ito gagana. Nahuli sa aktong iyon, kinuha ni Yenko ang kanyang kamay pabalik na may isang huff. Marahil iyon ay dahil masama ka na, kaya ang evil thoughts ay walang effect. Si Yenyo nakasanayan sa kanilang banter, humikab ng malawak. Bigla, isang system notification ang lumabas, nagdulot kay Bai na sumigaw sa pagtataka, iyon ba ay isang mensahe mula kay Mangam? Sa forum, nagmensahe si Mangam, Master Bai, Sword Immortal gusto ang aming tulong sa paglilinis ng isang Nightmare Difficulty Secret Dungeon. Hindi talaga ako Sword Immortal, Big Brother Bai, kung may oras ka, dapat kang tumulong. Sumagot si Bai, ipadala mo sa akin ang mga dungeon details sa isang private message. Sumagot si hindi talaga ako Sword Immortal, nakuha ko na. Agad, ang account na si Yeezy ay nagmensahe, isang spot natitira sa team. Paano ko hayaan ang aking little sister na makaligtaan? Sumusunod dito, isang system notification ang lumitaw. Shushan Mountain Path Dungeon, Special Nightmare Difficulty, Dungeon Introduction, ang Shushan Mountains, isang landas na mas mahirap kaysa sa langit mismo. Sinaunang Immortal Mountains, walang immortals, ngunit umaalingawngaw sa tunog ng mga espada.
Ang mountain path ay umaabot ng walang katapusan. Sino ang makakaakyat sa summit na nababalutan sa hamog, nagtatago ng mga kapalaran na hindi pa nasasabi? Bawat hakbang, bawat bato ay isang pagsubok. Kung wala ang Immortal's consent, ang mga katawan ay babagsak sa abyss. Dungeon requirements, tanging evolvers lamang ang maaaring pumasok. Hindi talaga ako Sword Immortal. Evolution Code $098. Dapat maging team leader. Team size limitado sa 4 at isang level cap ng $10. Pagkatapos magbasa si Bai, hinaplos ang kanyang baba, nag-iisip. Kaya iyon ang dahilan kung bakit sila nagmamadali. Ito ang level restriction. Kinakamot ang kanyang ulo, nalubog sa pag-iisip para sa isang mahabang sandali, nagpatuloy si Bai na I mull ito over. Marahil hindi niya naririnig ang Sword Immortal na ito sa kanyang nakaraang buhay. O marahil hindi siya makahanap ng reliable teammates at sa huli ay namatay sa dungeon na ito. Ang forum ay abalang-abala sa activity. Ang mensahe ni Bai ay dumating sa perpektong oras. Hindi pa ako nag-transcend, kaya ang aking level ay capped sa $10. Mag-team up tayo, sumagot si Overlord, ang huling team spot ay mapupunta sa highest bidder. Fair's fair. Ngayon, sumali si Luhay sa pag-aanunsyo na siya ay nandito. Sumagot ang account na si Really Not Fake, fellow Daoist Sword Immortal ay inanunsyo na ito sa channel. Pupunta ako sa oras na ito. Paumanhin sa lahat. Nag-scroll pababa, si Hong Han gamit ang kanyang Overlord account ay nagmensahe. Ano ang nangyayari sa mga backroom deals? Old Daoist, ibenta mo ba kay Sword Immortal ang ilang chrysanthemums? Sumagot si Overlord, magkano ang binayaran niya? Doblehin ko iyon. Hindi pinansin ang chrysanthemum comment, idinagdag ni Yeezy, hindi fair. Si hindi talaga ako Sword Immortal ay namagitan, sinusubukang pakalmayin ang sitwasyon. Lahat, mangyaring huwag kayong magalit. Ang dungeon na ito ay nauugnay sa traditional cultivation practices ng ating bansa, kaya nagpasya akong dalhin ang isang tunay na comrade. Sa susunod, bibigyan ko ng priority ang lahat para sa dungeon runs. Mahinang tumawa si Bai, inoobserbahan ang ongoing discussion sa chat. Isinara ang system window, lumingon siya sa mga kapatid na babae na Yen. Sige, tigilan na natin dito para sa ngayon. Oras na upang umuwi. Si Yenko, nakaramdam pa rin ng unfulfilled, nagtanong na may isang hint of disappointment. Wala na ba? Maaari pa akong lumaban. Prangka niyang ipinaliwanag ang kanilang mga kasalukuyang limitations. Sige, kayong dalawa ay hindi magagawang hawakan ng mga monsters pa sa loob.
Ang boss ay gumagamit ng mental attacks. Ang pagpunta ngayon ay magiging suicide. Ikinross ni Yenko ang kanyang mga braso, pouting at naglalabas ng isang huff of displeasure. Ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Yenyu, gayunpaman, ay mas sumasang-ayon, chirping, "Makinig kami sa iyo, Big Brother." Ang eksena ay lumipat sa Shushan Mountain Dungeon. Isang maliit na thatched hut sa paanan ng bundok. Si Bai, ngayon ay nasa loob ng dungeon salamat sa abilities ni Mangum ay nakatayo sa tabi ng isang lalaki. Nakita siyang dumating, binati niya siya, "Master." Magalang na ipiniresinta ni Mangum ang bagong dating. "Master, ito si Jinsho Bako." Ang gwapong lalaki na nakadamit sa ancient garb ay magalang na Win Avenue, "Pagbati, Senior Bai, mangyaring tawagin mo lang akong Chunho."
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.